Alam mo ba, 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 alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang kasaysayan at ang naging buhay ng tinaguriang siga ng Tondo na si Asiong Salonga. Asiong Salonga sa pangalan ng Pilipinas na ito, ang gitnang pangalan o maternal family name ay Rodriguez at ang apelyido o paternal family name ay Salonga. Si Nicasio "Asiong" Rodriguez Salonga, ika-11 ng Oktubre taong 1924 hanggang ika-7 ng Oktubre taong 1951, binyansagang Hitler o Hito ng Tondo, ay isang kilalang Pilipinong gangster na ang kilalang-kilalang buhay ay ipinakita sa ilang bersyon ng pelikula noong 1961, ni Joseph Estrada, 1977, ni Rudy Fernandez, 1990 at 2011, parehong ginampanan ni George Estregan Jr. Asiong Salonga ipinanganak ni Nicasio Rodriguez Salonga ika-11 ng Oktubre taong 1924 Tondo, Maynila, Philippine Islands. Namatay ika-7 ng Oktubre taong 1951, edad 26, Tondo, Maynila, Pilipinas. Hanap buhay mobster, asawa Fidela Fernandez. Kasaysayan. Si Asiong ay itinuring na isa sa mga pampublikong kaaway ng Pilipinas kung saan siya ay naghari at pinamunuan ang kilalang distrito ng manggugulo sa Maynila, ang Tondo. Sa loob ng ilang taon, si Asiong bilang lider ng gang ay mayroong 12 tapat na miyembro sa kanyang grupo, ang Gestia Gang, na may 4th na taguan sa Maynila, Tondo, Binondo, Quiapo at Pier. Ang pangalan ni Salonga ay iniugnay sa iligal na pag-aari at pagbebenta ng mga baril, pagpatay, pagkolekta ng halaga ng pera mula sa mga negosyante, at iba pang hindi kilalang karumal-dumal na mga kaso kung saan kahit papaano ay palagi niyang nagagawang kumawala sa pagkakaaresto. Sa kabila ng reputasyong ito, si Salonga ay itinuring pa rin na bayani ng maraming lokal na residente, kaya natanggap niya ang palayaw na Robin Hood ng Tondo. Kinilala si Asiong ng marami sa Metro Manila dahil sa madalas na paglabas ng kanyang pangalan sa mga headline ng pahayagan. Ang tanging record ni Salonga sa Korte Suprema ay may petsang ika-28 ng Marso taong 1946, kaugnay ng pag-aresto sa kanya ng walang warrant noong ika-10 ng Enero ng parehong taon. Sa kalaunan ay iniulat na lumabas siya sa kulungan, nanatili sa labas ng ilang sandali sa panahon ng halalan sa pagkapangulo noong taong iyon at gumanap ng papel sa tagumpay ni Manuel Roxas sa Nueva Ecija kasama ang kanyang grupo na nagpoprotekta sa mga botante mula sa anumang panghihimasok ng mga Hawks. Siya ay sumuko pagkatapos noong 1951, kabilang siya sa mga inaresto kaugnay ng pagpatay sa isang British shipping executive. Sa huling bahagi ng taong iyon, siya ay binaril ng isa sa kanyang mga kasamahan, na sinasabing sa isang inuman, si Ernesto Reyes kasama si Joe David, na espekulasyon bilang isang double cross para sa kapwa leader ng gang, at gayon din ang karibal ni Salonga, si Carlos Capistrano, aka Tutoy Golem.
na pinaghirapan ni Reyes. Tinukoy din ng ilang source ang politika bilang isa pang anggulo sa likod ng pagpatay. Naganap ang pagkamatay ni Salonga bago ang kanyang ika-27 kaarawan. Pagpapakita ng media. Unang inilarawan ni Joseph Estrada sa pelikulang Asiong Salonga na ipinalabas noong ika-1 ng Marso taong 1961. Ginampanan ni Rudy Fernandez sa isang pelikula noong 1978, Salonga. Dalawang beses na inilalarawan ni Er Ejercito, in a 1990 film, Asiong Salonga, Hari ng Tondo 1950, at sa isang 2011 Metro Manila Film Festival entry, Manila Kingpin, The Asiong Salonga Story. Sikat na kultura. Itinampok ang kanyang buhay sa isang episode ng programa ng ABS-CBN na People, na ipinalabas noong ika-8 ng Pebrero taong 2000. Gumaganap ang Pugad Baboy Dog character na si Polgas bilang Asiong Salonga, isang parody version ng Asiong Salonga na makikita sa ika-26 na volume ng comics. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Alam Mo Ba. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?